Yummy.
Anak.
Good job.
Anak, nakakahiya sa mga kapitbahay pag nakita ka.
It's okay.
Anak, baka iniisip wala tayong pakain sa'yo.
Mmm, yummy.
Hello at welcome back sa aking channel. Ang video na ito ay napakaganda at nakakatuwa. Makikita natin ang malaking ngiti ni Baby Rosie habang siya ay kumakain ng kanyang pagkain. Napakagaling niya sa paggamit ng kanyang mga kamay upang kunin ang pagkain mula sa kanyang plato. Siya ay nagpapakita ng kanyang sariling personalidad at kagustuhan. Makikita mo na siya ay masaya at kontento sa kanyang pagkain. Ang video na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapalaki ng mga bata na may kumpiyansa at kalayaan sa kanilang sarili. Ipinapakita ni Luis Manzano na siya ay isang mahusay at mapagmahal na ama na sumusuporta sa kanyang anak na matuto at mag-explore sa kanyang sariling paraan. Si Jessy Mendiola at Luis Manzano ay hindi nila pinipigilan o pinapagalitan ang kanilang anak sa kanyang pagkain. Sa halip siya, sila ay nagbibigay ng positibong feedback at paghanga sa kanyang anak. Ito ay isang magandang halimbawa ng positibong pagpapalaki ng bata. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Anak, pinapakain ka naman dito sa bahay, ha?
Yummy.
Anak, an- anak.
Oh,
<laughs> Anak. Anak, baliktad na yung kutsara mo, anak. Anak. Anak, marunong ka naman gumamit ng kutsara eh.
you're so cute.
Anak, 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 anak.
Mm. Mm.
Anak.
Um, yummy.
Anak.
Good job.
Anak, nakakahiya sa mga kapitbahay pag nakita ka.
It's okay.
Anak, baka iniisip wala tayong pakain sa'yo.
Mmm, yummy.
Anak, paano ko ipapaliwanag yung... Anak.
Oh, so, <laughs> so cute.
Anak. Anak, ang dumi na ng bibig mo pero wala parang nakakain. Lahat na <laughs> lahat nasa labas.
It's okay.
Na, anak, may galit ka pa, anak. Anak. Siya, magkukutsara naman. Anak.
It's okay.
Anak.
It's okay. Oh, yummy. You like it?
Parang huling kain mo, nasa tiyan ka pa ng mami mo.
Yay! <laughs>
<laughs> I love you, anak.
Look at the bird.
Hi, Manzanos. Hi. Hi. We are the Manzanos. Pop, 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 pop. Show them. <laughs> Hey, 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 hey.
Anak agaw ng phone. Oh no. Oh, oh no.
Show them, show them. One, two, three. Ay, sus.